Sir, ano bang mayroon dito ngayon, sir?
Event yan, sir, ah, kay ano, B B M, Bagong Pilipinas, buong Luzon po yan.
Ah, bagong Pilipinas. Oh, buong Luzon kaya pala.
Buong L G U ng ano, Luzon.
So ayan guys, buong Luzon pala, kaya pala maraming saradong daanan. Thank you, sir. So ayan mga paps, andito tayo sa may Luneta, no? So kung mapapansin nyo yung traffic ngayon dahil may okasyon ngayon na tinatawag nilang Bagong Pilipinas, no? So ayan, tanungin natin yung A M D A kung ano ba ang mayroon dito.
Layo ata. Boss,
Sir, ano bang mayroon dito ngayon, sir?
Event yan, sir, ah, kay ano, B B M, Bagong Pilipinas, buong Luzon po yan.
Ah, bagong Pilipinas. Oh, buong Luzon kaya pala.
Buong L G U ng ano, Luzon.
So ayan guys, buong Luzon pala, kaya pala maraming saradong daanan. Thank you, sir. Ah, event pala yan ni Pangulong Marcos, no? Tinatawag nilang Bagong Pilipinas. So buong Luzon daw pala ay ang nandito. So kung mapapansin nyo, mga sarado yung mga daanan dito, lalo sa may parte ng Luneta. So ayan, umiwas-iwas muna kayo ngayon dito sa banda ng Luneta sa may Maynila. Dahil kung ayaw nyong maipit tulad nitong nangyayari ngayon sa atin, eh talagang sobrang traffic po dahil sa sobrang uh, marami ang sinarang mga sasakyan ngayon dahil sa okasyon na tinatawag nilang Bagong Pilipinas. So buong Luzon po ito, no? Nandito ang buong Luzon. Sa Luneta ngayon sa may grandstand, uh, may event sila dito, hindi natin alam kung ano ang mga kaganapan. Ano Paps? Gapang! <laughs> Oo, oh, kaya nga ako rin, hindi ko pa dinadrop eh. Wala na kasing top up eh. <laughs> So ayan guys, kita nyo naman kung gaano ka-traffic dito ngayon. Uy! Kailangan lumayo ka muna dito. <laughs> So kahit makarating tayo ng ano, Makati, okay na siguro yun. Ayan, grabe no. Maraming traffic talaga dito. So ito pala yung bagong gawa dito guys. Hindi, hindi maganda yung daan dito ngayon. Napakaganda ng daan na to. Yung tinatawag ng Lagusan ng Maynila. So maganda-ganda na yung daan dito. Simentado na tsaka patag. Dati grabe yung daanan dito. Kaya kung mapapansin yung traffic guys, tingnan nyo naman no. Di mahulugan, di mahulugan karayom.
Pero syempre, tayong mga riders, mga motor, eh tayo mga kalusot-lusot naman tayo kahit papaano. So grabe, tingnan nyo naman guys, no? Grabe mga paps ang traffic ngayon. Dahil halos puro sarado ang daan ngayon sa Maynila dahil sa event nito. Ayan, update lang ngayong araw ng linggo. Alright. So ride safe pa rin po sa atin. Ayan, critical na nga rin yung gasolina ko. Makikita nyo, one bar na lang. Sana umabot tayo sa gasolinahan mga paps.